Papat sagwan. Baka tayo sumayad.
May 3 linggo rin ata akong tinumaot eh, no? Let's go again! So ayan, welcome po ulit sa episode namin ni Kuya Dito. So first stage tayo ng ating pangangawil ngayong araw. Magdagdag si Kuya Dito ng ating pang-troll. Ayan, size 7, parang size 7 yun eh, no? Maliit, pinakamaliit namin.
Oo, 5-7.
Habang binabaybay namin yung papunta dun sa bisuguan natin, yan. Nagdagdag tayo ng ating patrol, baka magbabakasakali na naman tayo. Bale, dalawa ang hihilain natin. Isang size 9 naman to. Yan, good to go. Ang oras nga pala ay 6. 6 ng umaga. Medyo tinanghali ako. Nagsaing pa kasi ako. <laughs> Baka abutin kami ng gutom mamaya eh. Pag hindi nagkakainan yung mga bisugo eh. Wala ka nang gagawin to kundi kumain na lang. Maagang naglalabasan ng mga kawan. Kawan ng dilis, kawan ng lawlaw. Marami nang naispalag kaya dito. Habang tayo naghihiwa pa, nahiga tayo. Maya maya, set up na natin yon. Lalagyan na natin ng kawil yung ating rod and reel. Wala tayong nadali papunta rito. Simulan na po natin magbisugo. So tayo siguro ay nasa pang ilang linya kaya tayo, kuya? Kalawa.
Pangalawa to.
Pangalawang linya ng barko tayo ngayon.
Oo.
Eh, hinagis na yung payong. First drop natin, first drop.
Nakaraan yung huling video natin, ang first drop natin ay bakokong malaki. First fish namin ni Kuya dito.
Naubos na pain ito. <laughs>
Meron siya, meron ako.
Wala ko.
Ah, wala ka?
Oo. Naubos pain ito. Kaya hinila ko. No, may pain yung isa.
Sumunod na lang to. Ayan, di ba? <laughs> Buena mano.
Eh, sabihin nila, dito sa gilid ang medyo malalaki.
Buena mano natin.
Tinira nga ng tinira ng fish finder eh. Wala naman sana. Wala naman na nahuli. Pag sisidra, walang nahuli kahit isa eh.
Ah, di matibay sa putok, ano?
Pag nakasuka ng dugo ya, wala na.
Yan, paramdam na.
Wala na yan. Pag nakasuka ng dugo, wala na. Hindi pa mautusan yata ito.
<laughs>
<laughs> Kaliit.
Parang maliliit ang sample ng bisugo ngayon, ah. Ay, parang bakoko. Parang bakoko. <laughs>
Bagaong.
Bakoko, bagaong lang to.
Ito nga kalalaki ng bagaong eh. Bakoko nga.
Bakoko nga. Oop. Ah, pwede na. Okay, sakit pala yun. <laughs> Magkasya yung salamin tapos
Ayun, eh, lalagyan mo ng goma yung ano.
ah, sa ulo?
Oo, susuklob mo sa mukha mo.
Ay, oo nga no. <laughs>
Ganon ginagawa na eh. Pag ahon, akala mo mga astronaut eh.
Aba, hindi nagbabago ang size ng bisugo. Ganun pa rin.
Pakatipid ng kain.
Nakailang lipat na kami ni Kuya dito. Pangatlong lipat na natin to, ano?
Malamang, oo. Pangatlo, pang-apat.
Pang-apa.
Nalipat na to.
<laughs>
Ha? Tapos ang bisogo, ganun pa rin ang size.
Hindi pa rin nagpapalit ng size. <laughs> Bisugo.
Uy, ganun pa rin. Ganun pa rin.
Ito na yung sinasabi ni Pare Berto na katagal pare makaipon. <laughs>
<laughs>
Kaya maliliit nga naman eh. Napakatagal talaga ipunin.
Yan ang kawan sa harapan namin, no? Kumukulo. Rinig na rinig yung pagkulo kasi walang hangin, walang alon, walang agos. <laughs> Sarap pakinggan eh, oh. Yun, oh. May laman kaya sa ilalim yan? May laman kaya sa ilalim? May naniniyab kaya?
Wala yan.
Papunta dito sa atin, oh.
Kaya ta mautusan.
<laughs> Tagal na sundan, ah.
<laughs> Patay na muna yung unang huli.
<laughs>
Bago so, hindi agoy.
Okay, maliit pa. Pwede na, basta mayat maya.
Bawat sayad sana, hindi sandali lang.
<laughs> Hindi nagbabago ang size.
Oh, so
<laughs>
tanggal pa. Maliit na nga lang, alpas pa.
Better luck next time. Yan. <laughs> Ganun pa rin.
Mga good size. Malaki pa yung pamato kaysa sa bisugoy.
<laughs> Rinig na rinig yung ano ba yan, to go. <laughs> No? Ah, nag-PPA system. Yan ang huli namin, 2 oras, ay 3 oras na. <laughs> Kaya nagpalit ng plano si Kuya dito. Ayan, hihila ulit tayo. Hila ulit tayo. May nakita kami nagtutumpukan tong kanina sa malapit-lapit sa lupa. Lalapitan namin sila ngayon, doon na rin kami makakawil. Pero habang nalalapitan natin sila, syempre, magtatroll tayo. Ito yung mga chamba moments namin eh. Yan, sana, sana, sana talaga. Yan, nandito tayo sa mababaw-babaw. Magbabagaong na lang daw kami, sabi ni Kuya dito. <laughs> May mga kasama tayo dito pa ilan-ilan.
Andito lang yan.
Tsatsaga na kami sa bagaong. <laughs>
Ano pa? Oh, wala nang ginawa kundi gumalaw na gumalaw.
Uy! Dali rin sa akin.
Oh.
Ah, bagaong.
<laughs>
<laughs> Okay, ito sa akin. Bagaong din to.
Bagaong din yan.
Ah, pwede na to para may mailako kami ni Kuya dito.
<laughs>
Makabawi sa gasolina, sa pain, may pang-ulam.
Agay! Sikoy. <laughs> Mamahalin ang pain mo tapos ikaw ang kakain. Meron na tayong pangbigay sa magbubuhat. Dito medyo hindi nakakabagot eh, no? Kahit mga sekoy. <laughs> Wala po. Yeah. Ayun, nahaluan ng bakoko. Oh.
Ang bakoko naman.
Hindi na tayo mababagot dito.
<laughs> May size pa ang bakoko.
<laughs> Oo.
Bakoko yan.
Uy, kakaiba to. Kanina pa to yung isang hila lang, yung parang hindi kina...
<laughs>
Sana bakoko.
Wala nang ang pain.
Agay, bageong.
Buti pa rito.
<laughs> Buti pa dito nakakapagliwaliw. <laughs>
Binuhol pa.
Ayan, mayat maya na. <laughs> Dito lang pala mga isda eh.
Napalayo pa.
<laughs> Pinagtsatsagaan ng bagaong. <laughs>
<laughs> Wala na eh. Oh.
Oh, di ba?
<laughs>
Pinagtsatsagaan ng bagaong.
Wala na to.
At least dito, hindi ka hihikabin.
<laughs> Hindi ka antukin dito.
<laughs> Oo.
Pinabayaan ko lang.
Pinabayaan lang, nakadali pa.
<laughs>
<laughs>
Lunok to. Napabayaan eh.
Ah, hindi ka mo.
Oh, ha? Oh, so sumuntik na talaga. Ah, kaswerte.
Muntik na pa. Para sa'yo talaga. <laughs>
Kaswerte talaga ng bagaong na yan.
Pag para sa'yo talaga, para sa'yo talaga eh.
<laughs> Tamo labin-labi na lang.
<laughs>
Oh, sabihin, bisugo ka kay maliit.
Ah, hirap na mahaluan dito siguro ng bisugo. Kung meron dyan yung pabilog.
Yung.
Yung pabilog. Ba, oo nga, meron nga, no?
<laughs>
May halong bisugo. <laughs> Ayos, ayos.
Sabi ko na eh. Eh maliit eh. Hindi bisugo.
Makakadagdag pa pala sa bisugo dito. Eh.
<laughs>
Ginaganahan tayo pag ganyan eh. Oo, makakapagsalin din. <laughs> Nabot kami ng 4 na oras para sa isang salin.
Sana. <laughs>
Tindi ng salin na to. Ayan.
Talagang ano, nakalupit.
Yung yelo namin, nilalamig lang yung mga yelo namin, walang kasama.
<laughs> Okay.
Ayan.
Okay.
Nagkalaman din ang urukan. Kanina pa.
Yun lang yun. <laughs>
<laughs>
Pwede. Kaysa wala.
Ah, oo nga.
Yan, dahil nakapagsalin na tayo ng isang salin.
Ha?
Babalikan namin ni Kuya Eddie to, doon banda. Kasi doon kami hinigitan. Kain muna tayo. Ayan na. Ayan na sila. <laughs> Si Ekoy. Pero malalaki, no?
Wala eh, isang piraso lang nadali pare rin ni Boy kahapon sa Kandaw, Rapala.
Kandaw.
Tagaan sa bitbit yan.
Uy, ayos. Ito lang pala, magandang size na bisugo eh.
Ay, sugo. Kahit pa paano eh, may paligaw-ligaw. Pag ganitong panahon, masipagsama yan mga yan.
Mm. Oh, dito lang pala Kuya Eddie to eh.
Ito ay sagisi.
<laughs> Laki na, no?
Yan sagisihin na.
<laughs> Ayos. Matagal-tagal kinainan. Mag-pink. Ayan, pink. Good size.
Buti pa rito sa gilid eh.
Kaya, <laughs> ano, maganda-ganda pang bisugo dito sa gilid-gilid.
Malalaki pa eh.
Sa laot eh. Baka ano to, bakoko.
Oh.
Bakoko nga. Yeah. Bakokok.
Sa akin. Bagaong itong humabol na ito.
Ah, dalawa lang ang nahabol. Bagaong tsaka butete.
Wala, wala. Hindi butete ito eh. Bagaong malaman ito eh.
Ay, sabit, sabit.
Uy, sabi. Ayan. Oh. Ayan, lumalaban. Oh, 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 ha?
Ah, bagaong.
<laughs> Yung mga habol niya.
<laughs> Laki-laki bagaong. <laughs> Pag-angat mo.
Oo. Pag angat ko eh, hinabol. Para talaga sa kaldero ng kapitbahay.
<laughs>
Ito mo eh, yung Wilkins na 5 liter eh. Ano lang yun, yung liig lang ang tinanggal ko eh.
Oh.
Halos nakakapuno pa nga ako.
Ang dami yun.
Oh.
Ay, ano ba yung seko? Ano?
Sekoy.
Seko. <laughs> Malaki-laki seko yan. Hoy, malapit na tayo sa dalawang salin. <laughs> Hindi masag siguro.
Ay, alimasag.
Dahan-dahanin ko nga. May nakasabit. Wala talaga sabit sa'yo. Wala.
Wala, ito.
<laughs> Ay, pitik. <laughs> Oh, ha? Ang lakas pa naman to.
Ang lakas ang bukwit niyan, pumitik.
Yan ka. Sabi ko na may nakasabit eh. <laughs> Wala. Paano naman? <laughs> Natatakot ako eh.
Yan.
Parang ano eh. Yon. <laughs> Okay, okay. Diba yan? Ano ka na lalo?
Naipit pa lalo.
Yan, yan.
Yan.
Ayan, tanggal na, tanggal na. Sa galamay na lang. Ayun. <laughs> Oh, may natutunan na naman tayo. Ganun lang pala pagtanggal nun. <laughs>
Pag di kinapitik ng buntot niyan eh.
Alas 12 na po. Wala pang dalawang balot <laughs> ang huli namin. Ito talaga yung tinatawag namin. May araw na swerte. May araw na ayos lang eh. Ito talaga may araw na malas eh. <laughs> Ayan, okay lang magdumagdag yung mga ganyan. Bisugo ano. Okay, alas 12 pa lang naman. Kaya pa to ilang oras.
Aga pa.
Isang balot pa lang ng ano na pain yung nagagalaw namin. May isang balot pa kami niyan. Ipon, ipon, ang bisugo.
Ipon-ipon talaga to. Wala nagawa na ito kundi mag-ipon talaga tayo nito. Baka tayo masermonan.
Yan. Bisugo mo na. Uy, mamutok ba yan? Ano ba? Bisugo, malaki-laki to. Sana makadagdag. Yan. Ganyan, no? Ganyan ang size sa ano.
Bidbid yata yun ah.
Bidbid. <laughs>
Tulad kay Pare Ramon na bangkay, malaki-laki doon, 20.
20 yung sa kanila, tapos may mas malaki-laki pa, no?
Oo. Ano na yon? May makina na yon.
Oh, so ulit pa, sakto lang.
Wala na.
<laughs>
Diyan talaga siya bibili. Sa 75 isang litro.
Ay, kalit itong nadaling to. Ano ba to? Tiririt. Ay, bisugong cute. Bisugong cute. Sumuko na kami ni Kuya Eddie to sa pangangawil. Talaga siguro may dalawang plastic lang talaga ang mailalako namin ngayon. Halo pa, mix. <laughs> Sama kami ay magto-troll na. Troll kami kahit mga 2 oras. Subukan natin baka nandun ang swerte natin ngayon. Kahit bidbid, pwede na. Third time namin na naglaglag. <laughs> Third time nahihila. Third time's the charm. Ay, fish on. <laughs> Talo na, tumatalo na. Diyan lang siya. Maliit.
Maliliit nga bit-bit. Abot mo muna yung ganso. Hindi ba?
Ikaw na, ikaw na. Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Ha? Oh. Ay, hilay mo.
Aba, alpas pa, yun na. <laughs> Alpasan pa tayo.
Bit-bit.
Ah, bidbid.
Ha? Sige, sige, ariyan mo lang. Matatanggal na yan pagka ano, sa pag ano ng pamiling. Wala naman basura. Hindi naman natalon.
Hindi, baka ano yan, kandaw yan.
Baka daw maliit. Sige. Walang kandaw maliit eh.
Isda, no? Isda yan eh, hindi yan basura eh. <laughs> Ayan, oh.
Ano?
Ayan, ay, bidbid din.
Ha?
Bidbid din, maliit. <laughs>
Patay na to.
<laughs> Hindi, nagalaw pa eh. Nga nga eh, oh. <laughs> Hindi nakatanggal, ano?
Layo na narating. Maliliit talaga ang bitbit.
Parang sumabit pa ata. Gumaan to eh.
Sumabit.
Oo nga.
Liliit.
Kaliit!
Tapos
Tanggal na, hindi pa. Kaliit! <laughs> Ay, hindi na zero ang pagtatroll namin ni Kuya dito.
nasaan yung pang ano mo?
Ay, kaya pinasok ko sa tira yun.
Sino mo kaliliit oh?
<laughs> Wala pang isang kilo yan eh. <laughs> Ang liit. <laughs>
Grabe liit.
Nakakaya naman iihaw yan. <laughs> Yan, sarapan niya, sarapan.
Liliit eh.
May mga naghuhukay ng bulate. Ayun, naghuhukay ng bulate. Sige, Bert. Oh. Shot. Hindi pa rin tayo minalas sa trolling. Ano, nakadali pa rin tayo ng isang maliit na bidbid. Sige, dito oh. Bigat na bigat sa dala namin. Muntik na daw mapuno. <laughs> Napaka-cute ng planggana namin ngayon, plangganita. <laughs> Hindi man lang na. Ay, may yelo pa sa ilalim.
Wala, yan na.
At least hindi nasisiro nga sa troll.
Huli natin.
At least may bidbid. Yun ang importante kay Mrs.
Ginoo.
Importante may bidbid para hindi tayo napapalo.